Hindi, Tay! Gusto kong malaman kay nanay kung bakit palagi niya na lang ako pinag-iinitan. Bata pa lang ako, ganyan na yung pakikitungo niya sa akin. Nay,
Huwag na. Ano, ngayon ka lang bata ka? Nasaan na yung cream na pinabibili ko sa'yo? Kailangan ko yun para bukas at magkikita-kita kami mga amiga.
Eh, Nay, sorry po. Nakalimutan ko. Ang dami kasi namin ginawa kanina. Eh, nung naalala ko naman, nakasakay na ako ng jeep.
Tingnan mo kang bata ka. Wala ka nang ginawang matino. Kung ano-ano kasing iniintindi mo eh. Siguro pag nasa labas ka, hindi pag-aaral iniintindi mo. Puro paglalakwatsa sa labas. Simpleng-simpleng utos, hindi mo magawa.
Pasensya na po, Nay. Promise, sa susunod po hindi ko nakakalimutan.
Di kakalimutan.
Ba naman yan, Eva? Manong pagpahingin mo muna yung bata, kagagaling sa eskwela eh. Ano?
Hoy, Ronnie, Ronaldo, manahimik ka nga dyan. Hindi mo alam kung saan nagpupunta yung batang yan. Baka naman kung sino-sino pang kasama niyan, kaya hindi magawa ang pinauutos ko.
Hindi naman po ganun.
Hindi naman daw ganun eh. Pasensya mo na yung nanay niyo. Ganyan talaga pagka nagkakaedad.
Okay lang po. Kasalanan ko rin naman po.
Anong pasensya? Narinig ko yun, ha? Anong nagkakaedad? Tumigil ka dyan. Kayong dalawa, mag-ayos-ayos kayo dyan, ha? Ikaw, pumunta ka na sa loob. Magbihis ka. Tapos ikaw ang magluto. Ako'y tinatamad at nakakawalang gana ka. Huh, dyan nga kayo.
Ako na magluluto.
Tutulungan ko na po kayo, Tay. Total, wala naman po akong pasok bukas. Makakapag-aral pa po ako.
Pala.
Tara po. Baka galit na si Mama. Ano pa ba yung sasagutan ko dito? May tapos na ako dito. Kaya-
Oh, wag na.
Nay,
Ano, nakapagluto ka na ba? Ay, Diyos ko, mga amiga ko. Puro mga nagsisipag-diet. Walang ginawa kundi uminom ng uminom ng tsaa. Ay, nako, nagutom lang ako tuloy. Ay, ano ba yan?
Naku, Nay, hindi pa po. May exam po kasi ako kaya kailangan ko pong mag-review. Ang sabi naman po ni tatay kanina, siya na raw po ang magluluto.
Ano ka ba naman bata ka? Inuuna mo pa yung pag-aaral mo, eh pwede mo naman pagpuyatan yan. Nakapag-aral ka nga, gutom naman ang mga kasama mo dito sa bahay. Ano ka ba?
Pasensya na po, Nay. Hindi na po mauulit.
Ikaw, dapat habang bata pa, marunong ka nang mag-manage ng iyong oras. Para yung mga responsibilidad mo dito sa bahay, nagagawa mo. Di yung puro pag-aaral ang nalalaman mo. Mga gawain dito sa bahay, pinababayaan mo na lang. Ay naku, nakakainit ka ng ulo ha?
Uy! Ah, Eva! Diyos ko! Natutulog ako, bunganga mo na naman ang narinig ko. Pinagdidiskita mo yung bata, kita mo nag-aaral.
Kaya namimihasa yung anak mo eh. Lagi mong kinakampihan. Ay nako, dyan na nga kayo. Nakakainit kayo ng ulo.
Parang nag-aaral yung bata. Sige. Ah, anak, ituloy mo na yung pag-aaral mo. Ako na ang bahalang magluto. Baka mamaya, magutom ang dragon. Naku po, lalo tayong namatay. Yung dragon, di ba yung lumalabas yung apoy? Huwag na natin intayin yun. Magluto.
Hoy! Ronaldo, ano dragon pinagsasasabi mo dyan? Gusto mo dag-anan kita nang makita mo hinahanap ng dragon?
Magluluto na nga, magluluto na.
Sige, salamat, Tay.
Oo, sige, sige.
Ay, bakit kaya palagi na lang mainit ang ulo sa akin ni nanay? Bata pa lang ako, gano'n na yung pakikitungo niya sa akin. Wala naman akong ginagawang masama sa kanya. <sighs> Sige, gawin ko na nga muna to. Ay, ano pa bang kailangan kong gawin? Ang exams tapos na. Ay, bali, field study at portfolio na lang pala ang kulang. Tsaka yung case study, malapit na yung submission. Ay, nako. Anong uunahin ko? Hala, si nanay nag-text na naman at may pampinabibili. Kung kailan malapit na ako sa kanto, hindi na ako makakabalik. Gagabihin ako, traffic pa naman sa bayan pagka gantong oras na. Anong gagawin ko? Bahala na nga, magpapaliwanag na lang ako mamaya.
Nay.
Asan na yung manok na pinabibili ko sa'yo? Wala tayong ulamin ngayong gabi.
Naku, Nay. Nasa kanto na po ako malapit sa atin nung nag-text kayo. Hindi na ako nakabalik. Hayaan niyo po, dyan na lang ako sa labas bibili. Ilalapag ko lang po muna itong mga gamit ko. Medyo traffic din po, tsaka pagod ako sa school, pero ilalapag ko po muna, Nay.
Yan ka na naman bata ka eh. Kung ano-ano kasi inaatupag mo eh. Diyan ka pa sa labasan bibili. Mas mahal dyan kaysa sa palengke.
Nako. Nay, kung namamahalan kayo, ako na nga lang po ang magdadagdag ng kulang. Kayo na nga po itong late nag-text. Ako pa rin yung may kasalanan?
Sumasagot ko ng poto.
Aba, huwag mo naman saktan yung bata.
Ikaw, pag pinagsasabihan ka, umayos ka ha? Ikaw pa ang galit. Nawawala ka na ng modo ah. Para saan pa pinag-aaral ka namin ng iyong ama? Para sumugat, sagot ka ng ganyan, di ka sumunod sa amin.
Eva, hindi mo kailangan saktan ng bata.
Tumigil ka, Ronaldo, ha? Pinagsasabihan ko lang yung anak mo para tumino.
Tama na, Nay! Pagod na pagod na ako! Palagi niyo na lang ako pinag-iinitan! Simula bata ako, ganyan na yung pakikitungo niyo sa akin! Ano ba nagawa kong masama sa inyo, Nay? Pinagbubutihan ko naman ah. Ginagawa ko at sinusunod ko yung mga utos mo. Para maging proud ka sa akin. Pero ano pinapakita mo? Bakit ka ganyan sa akin, Nay?
Napaka-OA mo naman. Pinagsasabihan ka lang. Ikaw ba ang galit?
Tama na, Eva. Tama na.
Hindi, Tay. Gusto kong malaman kay Nanay kung bakit palagi niya na lang ako pinag-iinitan. Bata pa lang ako, ganyan na yung pakikitungo niya sa akin. Halos gawin ko na nga lahat ng utos niya eh. Pero hindi pa rin maging malambot yung puso niya sa akin. Ano pa po bang gusto niyong gawin? Para mahalin niyo rin ako pabalik, Nay!
Bakit? Gusto mong malaman ng totoo?
Eva, Eva!
Sasabihin ko sa'yo!
Eva, baka kung saan pa mapunta ang usapan. Tama na!
Tama na! Para na malaman niyo kung anong totoo! Kung anong totoo! Diyan sa posisyon ng anak-anakan mo sa pamamahay na ito!
Anak-anakan? Tay, ano ibig sabihin nun?
Anak, palagay ko, panahon na para malaman mo ang totoo. Bettina, hindi ka namin totoong anak.
Napilitan kami umampon kasi gustong gusto ko maging ama. Hindi ko naman akalain na dadating tayo dun sa puntong ganito na hanggang ngayon dadalhin ng nanay mo yung kabiguan niya mabigyan ako ng anak. Nakuhanan siya noon. At pamula noon, sinabi ng doktor sa amin, hindi na kami magkakaanak. Kaya ikaw yun, Bettina.
Hindi ko maintindihan, Tay. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon pa?
Eh, ganun nga eh. Patawarin mo kami ng nanay mo. Pero itinuring naman kitang tunay na anak. Mahal na mahal ka namin ng nanay mo.
Totoo ang narinig mo, Bettina. Hindi ka namin tunay na anak. Hindi ko to gusto. Masakit ang mawala ng tunay na anak. Pero anong gagawin ko? Hindi na ako magkakaanak. Kaya ikaw ang naging anak namin. Pero siguro, karma nga ito. Dahil sa ginawa ng pakikitungo ko sa'yo. Pero yun ay dahil sa napakasakit na nangyari sa akin. Matagal kong dinadala dito sa puso ko ang nangyari sa akin. Pasensya ka na, Bettina.
Kaya pala ganun yung pakikitungo sa akin ni nanay. Pasensya na po sa nangyari sa inyo noon, ah. Pero sana po, wag niyo namang ibunton sa akin yung galit niyo sa mundo! Lahat naman ginawa ko para mahalin niyo ako pabalik, ah. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Mahal din kita, Tay. Ano pa po bang gusto niyong gawin ko? Para yung pagmamahal na hinahanap ko sa isang nanay ay maiparamdam niyo sa akin, Nay.
Patawarin mo ako, Bettina. Anak.
Kita mo na, Eva. Mahal na mahal ka ng anak natin. Buksan mo naman ang puso mo para sa kanya.
Anak, anak, patawarin mo ako.
Pwede ko po ba kayong mayakap? Nay? Tay?